Diha ay pobre tao may ay payag ng tao ng Ginoo. Tao man ganin tao.
Buhatan mo na mo og payag.
Oo.
Buhatan mo na mo og payag.
Gamay lang.
Kari, salamat sa Ginoo yung tao niya.
Oo. Oo. Oo.
Gamay lang dong.
Payag ka gamay lang.
Gamay lang.
Ah.
Kay salamat sa Ginoo.
So yan po guys ah. Ito po yung update natin ngayon. Patuloy pa sa paggawa. So kulayan natin to. At saka pakabitan natin ng jalousie. So ang ginawa nila ngayon, ito po. Ito po yung uh, lababo, saingan, at saka yung C R. Yung C R doon.
Iya, bro. Bro. Bisa na.
Ang, ang konsiran.
Pala pala.
Apay na, apay na, giuyon, giuyon na rin.
Dili may gipukuan.
Din
Putol yung ko ano, gilas. Hmm. Bunga naman ron.
Ay, nanay taon.
Nay! <laughs> Siga sa iro.
Yan po guys, ah, patuloy yung mga karpintero natin. Pagkatapos niya nga ginagawa nila, maghukay pa yan sila para sa C R. Shout out sa ating sponsor dito, si Ma'am Reggie de la Vina sa Chicago. Shout out sa inyo ma'am, maraming salamat. Yan po, ah, pinturahan pa natin to. Pagkabitan ng uh, jealousy. Magkahawig lang yung mga pabahay natin sa mga nakaraan. At saka abangan din ninyo ha. Ah, may kasabay ito, si Bro Tata ang naghandle sa magkapatid kung saan uh, ang sponsor doon si Ate, Ate Nida. Ate Nida, shout out. Dito ang sponsor natin si Ma'am Reggie de la Vina sa Chicago.
Eh, tuloy pa sa gawa ga iro.
May hapon.
Yeah.
May hapon.
Oh, pinturahan then butangan na siya og kanang kanang jealousy.
Oh. Oh, pintura eh. Ano magwapo.
Jealousy.
Diluse.
Mm.
Haya-haya na.
Mm.
<laughs> Tang nga tiguang magdilusi na ta. Wa mata niya to.
Mm.
Karon niya naman nga atong kuan amo. Magdilusi na atong balay.
Mm.
Ta, wa ka malipay? Ah, wa ka malipay na nagmagdilusi na.
Unsa may tayato ninyo? Ay, kaluoy naman ako ninyo.
<laughs> Ha?
Ay. Sus.
Ang imuhang balay takuranan pa na og jealousy.
Malipay. Lipay tagdako nga magdilusi na.
Jealousy.
Ano ikabli nimo ang atong
Jealousy.
Ah, ah.
kuan? Ah, na.
Mm. Oh, nya ang kuan, ang inyong abuhan, abuhan.
Abuhan no?
Yan ay hugasan, yan ay C R.
Ah.
C R.
Hitsas yan.
Oh, kana ilang gitrabaho.
May kang mahitsas.
Mm.
<laughs> Hitsas na.
Oh, yan po guys, uh, silang dalawa po eh, hindi na po makarinig.
Pabitang ingon nga ang mga tao ba sa hayahay ni Arsenio o di malabista naman.
Mm. Mm.
Ang timingan gyud buhatan siya bay. Ang ilang bay nga dunot gilistag bag-o. Nayunan.
Ah, hapit na na mahuman inyong balay.
Ah,
Maas taon.
Hapit na mahuman. So mubalik pa mo niya kay para sa jealousy o sa pintura.
hayahay. Ah, balik balik dilusi.
Oo. So na, na ako ihatag ninyo ang kuan.
Daghang salamat.
Ah, gay na na kipalit sa
Uh, sudan.
Ala, tagaan na po may dako ra man mo gasto.
tagbugas. Hala, kipalit sa bugas na.
Sige lang.
Ala, dako ra ba mo gasto, oy?
Eh, palit ninyo og sudan. Sige lang, palit ninyo og sudan.
Wala na ba tayo bugas?
Hmm.
Ah, pala dong napamay bugas mga
Usaon na to, lunusan ta.
Parsudan.
Ah,
dako ra ba mo gasto ana in taon
pasalamat ta.
Mm, sige ra.
Ginoo ko dong.
Binigyan natin ng one thousand para pang
Pasalamat tayo na, wala tayo bugas.
Sus, unsa man kaya kung
pang bi, bi, bibigas.
Saon naman to ani.
igarantiya ninyo dong oy.
Hmm.
Nga mga tiguan na ta, kuan.
Nga pobre man taon kong makaluluoy dong oy.
Ako gini apo ko sa Ginoo,
Uh, sige lang.
Sus, Ginoo ko.
balik ng taon to.
Kamo na lagi magigo. Ginoo ko, Ginoo ko dong taon.
Nga sa ato. Ako, ako ginan, bisita mo to nga ba?
Hmm.
Kahuman ko sa balay. Isa ka, ingon sa patubo-tubo alang manok.
Daghang salamat
Gihaw tag manok niya.
<laughs>
Ha?
taon sa Ginoo.
Unya na lang.
Oh, niya ako gi kuan.
Mm. Mm.
Daghang salamat bago na.
Magihaw tag manok og
So, ya, yan po guys. Ah,
makuha na ma
Taon
oh, magihaw yan tag manok.
mahuman na gyud,
salamat kayo.
<laughs>
Taon yung tagaan
makumpleto na ba?
Yan po guys, ah, maraming
pa
<laughs>
salamat.
dako ra ba kayo mo gasto ani dong oy.
Salamat ng tao na eh.
Mm. Yan po, maraming salamat ni Ma'am Reggie.
Sus, unsa may among mahimo. Wa man may
Ma'am Reggie de la Vina, shout out po sa inyo.
Ah.
ikabawas ani dong oy.
Maraming salamat. So yan po guys, ah, nakapatong po ito. Ayan. Nakapatong sa semento. Ganon, ganon din yung ano po, yung lutuan at saka C R. Dito po yung lababo. At saka saingan niya, dito yung uh, C R. So kalutanan pa niya. Kamulay mo kalot, uncle.
Oo, kami na.
So, yan, ito po ang uh, uh, saingan, dito ang uh, hugasan, at saka dito yung C R. Pwede na ni makahimo na mo ni duha ka buok anak. Makahimo na mo duha ka buok anak ani. Ha? Tulo. Tuloon gini mo. <laughs> Tatay. Ay, ato pa na butangan diyan ni jealousy.
Gwapo rin ba eh?
Hmm.
Wa kakuha ng mga ang mga ang mga dato-dato, wag yung kasaway.
Gamay ra, gamay.
Napayo yun, timingan ka gyud sa ka, ato tagalipon. Ko amigo ito ko. Ko ina ba? Mas hinun ito. Ito ba? Dahil dito kaya.
Ang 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 sira niya ani kin kay ari sa sod, ay ay lang ipagawas diri.
Yun.
Ha? Yan ara diri.
Hindi ko no. Kasi ano, wa ko ni wa ko ni dito sa baryo sa Kabubuan. Kini ah ani dito sa yung kuan sa Katapusan sa buwan.
Sus, Ginoo ko intawon. Unsa kaya ko ika bawon na niya akong amo.
Ay, tagaan mi ni
Ah, may
Tatay oh. Kay Mito.
kay Mito. Yan na.
Maraming bunga. Kaya lang nila namin.
Bigyan kami ng kay Mito. Padul ko na rin bro.
Tagam.
Sarap. Oh, wow. Masakit akong ngipon.
Ay, taon, tao man gyud.
Adto sa may kay kuan. <laughs>
Pobre man gyud mi. Sus, Ginoo, ikaw na lang gyud mag-igo na.
Salamat ha, sa Rapol ha. Salamat sa kay Mito.
Ay, salamat taon ninyo.
Salamat. Uh, <laughs>
Taon, ay, sus, Ginoo ko. Ang Ginoo lagi rin tayo magbaon ninyo.
Mga mo?
No.
adto sa may ha.
Sige.